Okay na po ang ating ginataang manok adobo sa gata at matimusan. Ano kabayan? For today's vlog, share ko po sa inyo kung paano magluto ng manok na inadobo sa gata. At umpisa na natin. Kabayan, papainit muna tayo ng kawali. Ito po yung ating karne ng manok. Ayan. Atay sa karne ng manok. Ito po ating mga pangrekado. Ang kabayan, papainit muna tayo, tayo magigisa. Gagawin ko po mantika ay Star Margarine. Dito po tayo magigisa. Gigisa natin ang luya. Lagyan na rin natin ang bawang, pampasarap. Na sibuyas, pampalasa. Lagay na rin natin ang siling haba, pampagana. Paminta, para gumanda. Ilog na natin ating manok. Medyo haluin muna natin. Medyo magsasabaw po siya at kukusa. Mga kabayan, medyo takpan muna natin. Pagkukusain natin siya magsabaw, magtubig.
A few moments later.
Kabayan, medyo tingnan na natin. Yan. Ang sinasabi ko kabayan. Lalagyan na po natin ng toyo. Kayo na po ang tatansya niyan. Huwag niyong kalimutan na subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa video ko. Medyo iigahin natin. Takpan muna natin.
A few moments later.
Ayan, titingnan na natin. Yan, kabayan. Medyo iga na. Lalagay na natin ang gata ng niyog.
Kabayan, lagyan natin ng suka. Medyo kaunti lang. Baka masim ho. Okay na kabayan. Ang kabayan, huwag kayo maglalagay ng suka. Huwag niyong hahaluin. Ayun ang tip sa pagluluto. Medyo papaigahin natin. Ang kabayan, bulakan-bulakan na. Medyo kaunti pa pong iga. Shoutout nga pala sa mga bago kong kaibigan. Shoutout nga pala kay Aling Ipang. Nakaka-video habang ako nagluluto. Kasama mo ba eh. Okay na po ang ating ginataang manok adobo sa gata. At matimusan. Ano kabayan?